Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga na po ang Dallas Mavericks kay Max Christie. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang sobrang sipag nga na po talaga ni Jarred Vanderbilt sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng pagiging undermanned pa rin ng Dallas Mavericks ngayong araw laban sa ating defending champions na Boston Celtics, sa hindi pa rin paglalaro dito ni Anthony Davis ay nagawa pa rin nga po nila itong talunin sa score na 127-120. Pinangunahan nga po sila dito ng kanilang mga manlalaro na sina Klay Thompson na nagtala ng 25 points, Spencer Dinwiddie na kumuha ng 22 points, Naji Marshall na kumuha ng 20 points at si Kyrie Irving na nagtala naman ng 20 points dito. Pero ang pinaka naging difference maker nga po sa kanilang game ngayong araw ay walang iba kundi si Max Christie na gumawa ng 15 points, 6 rebounds at 4 assists sa kanyang 6 out of 13 shooting sa field goal sa loob ng 30 minutes niya na paglalaro dito. Bukod rin nga po dyan ay napakahigpit na rin naman nga po ng depensa nito, sapat na para mapwera sa mga players ng Celtics na sumablay ang mga tira. Kaya literal nga po mga katrops na nakakuha ng gem ang Mavs sa trade dahil kahit man nga po hindi pa nito masyadong gamay ang kanilang gameplay ay naging sobrang efficient na nga po ito sa kanyang unang dalawang laro at nagkaroon na rin naman nga po siya ng napakalaking impact sa paglakas ng kanilang buong kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sobrang sipag nga na po talaga ni Jarred Vanderbilt sa Los Angeles Lakers. Nakaligtas nga po mga katrops ang Lakers sa ginawang comeback ng Golden State Warriors sa second half ng kanilang laro gamit ang nagawa ni LeBron James na 42 points, 17 rebounds at 8 assists. Kasama na dyan ang kanyang mga clutch shots sa huling mga segundo ng fourth quarter na siya nagpapanalo sa kanilang kupunan. Pero bukod nga po mga katrops kay LeBron, ay may ibang mga players rin naman nga po ng Lakers ang nag-step up sa kanilang laro. Kagaya na lang ni Jarred Vanderbilt na nagtala dito ng 5 points, 14 rebounds, 3 assists at 2 stocks sa kanyang 21 minutes na paglalaro dito. Sobrang sipag pa rin nga po ito pagdating sa depensa, kung saan halos lahat nga po ng mga players ng Warriors ay kanyang binabantayan bukod kay Stephen Curry. Ilang beses na rin naman nga po itong nakakuha ng mga offensive rebounds at ilang beses na rin naman nga po niyang napwersa ang Warriors na makapagtala dito ng turnovers. Grabe pa rin naman nga po ang ibinibigay nitong enerhiya sa kanilang buong kupunan kaya napakalaki talaga ng impact nito sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.